Mga kabady, alam ko marami pang hindi nakakaalam kung anong meaning ng mga numero na nasa gulong. So ngayon mga kabady, explain natin yan para at least meron kayong makuhang idea, no? Lalo na doon sa mga hindi pa nakakaalam kung anong meaning nito. So ngayon mga kabady, meron tayong brand dito na A+ Tire. Ito yung brand na mura na, may quality pa. So ngayon mga kabady, itong 165 mga kabady, yung meaning nito mga kabady, dito yan sa lapad ng gulong. Yan. Depende kasi yan mga kabady, meron kasing 175, 185. Yan yung meaning mga kabady. 165 dito yan sa lapad ng gulong ha. Tandaan nyo yan mga kabady. Itong 65 mga kabady, ito yung tindig ng gulong o taba niya. Meron kasi maliliit, meron malalaki. Dito yan makikita mga kabady ito. Yung 50, maliit lang, ganyan. Yan, iyan yung meaning ng 65 mga kabady dito. Yung tindig niya. Ito namang 13 mga kabady, ito yung kanyang rim o sukat ng rim mo. Yan. Ay mga kabady, di ba? Ang simple lang pero meron kayong matutunang idea. So sana meron kayong makuhang idea sa aking video na to. Please paki-follow, like and share naman ang ating video mga kabady para